Ano yon? Sabi ko nga, pinatatawad ko na yung gumawa noon. Ang akin lang, maaari humingi siya ng dispensa dahil marami siyang ginulo.
Oh, wala namang kumausap sa inyo, Kong, mula sa Ethics Committee, wala namang oh, or sa, yes, sa House, Kong, in general.
Liderato, liderato, yeah.
Ah, wala, wala. Nung una, gusto ko lang eh, kaya ako hindi agad sinagot dahil gusto ko lumabas yung i-identify ako nung nag-picture dahil nasa konstitusyon, nasa Privacy Act, na talagang bawal na bawal yan. Pero, eh dahil marami nang nadadamay, pati yung aming advocacy nadadamay, so nagsalita tayo para may paliwanag at bigyan rin tayo ng dispensa doon sa naging gulo dahil lang doon sa pagkakapan tingin ko doon sa nag-message sa akin.
Sir, sorry ah. Gaano po kahaba ninyo na play yung video?
Yes.
Because I wonder bakit meron silang enough time to take a picture, to take a video of what you were doing at that time.
Oo, kasi isa din sa issue, Mase, 'di ba, ay ang mga hindi nagustuhan yung nakita nila dun sa nakita po naming lahat, Kong, ay ang sabi nila, eh dapat nagtatrabaho ka, dapat ay nakikinig ka dun sa mga nangyayari.
Mm.
So yeah, how long was the video? Gaano kayo katagal nanood?
Hindi, segundo lang siguro yun or ano, kasi bago ka naman, kung mapapansin niyo naman yung eleksyon ng speakership, bawat isa pupunta ro sa rostrum.
Mm.
So, pagka naglalakad pa lang, eh, may nag-message, tinignan ko lang, that's it. And then, iba ng insinuation na nagsusugal ako sa loob ng, eh, hindi nga ako pumapasok sa loob ng sabungan eh.
Mhm.
Oh, yung, ano, kaya wala akong GCash, <laughs> walang money transfer. Paano mo magagawa yun? At ano, sa totoo lang, ni minsan di pa ako nakataya diyan.